Ang cloxacillin ay isang uri ng antibiotic na kabilang sa pamilya ng penicillins. Ito ay may espesyal na kakayahan laban sa mga bakterya tulad ng Staphylococcus aureus na kilala sa pagiging sanhi ng mga impeksyon sa katawan. Ang cloxacillin ay ginagamit upang gamutin ang iba't ibang kondisyon na dulot ng mga bakterya, lalo na ang mga Staphylococcus infections. Kung natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health tips and advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Narito ang ilang halimbawa ng mga kondisyon kung saan karaniwang ginagamit ang cloxacillin. 1. Impeksyon sa balat. Ang cloxacillin ay ginagamit upang gamutin ang mga impeksyon sa balat tulad ng folliculitis o pamamaga ng mga buhok sa katawan, pigsa, carbuncles o malalaking pigsa, cellulitis o pamamaga ng balat, at iba pang uri ng balat na impeksyon na dulot ng bakterya. 2. Impeksyon sa ilong, lalamunan at tenga. Maaari rin gamitin ang cloxacillin para sa mga bakteryal na impeksyon sa ilong, lalamunan at tenga tulad ng sinusitis, tonsillitis, otitis media o impeksyon sa tenga at iba pa mga problema sa nasopharynx na dulot ng mga bakterya. 3. Impeksyon sa ihi o UTI. Ang cloxacillin ay maaaring gamitin sa mga kaso ng urinary tract infections o UTI na dulot ng mga bakterya na sensitive sa gamot na ito upang matulungan sa pag-aalis ng impeksyon. 4. Impeksyon sa baga o pneumonia. Sa ilalim ng tamang pangangalaga ng doktor, maaaring gamitin ang cloxacillin upang gamutin ang mga impeksyon sa baga tulad ng pneumonia na dulot ng Staphylococcus aureus. 5. Post-surgical infections. Pagkatapos ng mga surgical procedures, lalo na sa mga operasyon sa balat, maaaring ibigay ang cloxacillin bilang bahagi ng antibiotic prophylaxis upang maiwasan ang impeksyon at matulungan ang katawan sa pagpapagaling. Ang cloxacillin ay isang mahalagang gamot sa paglaban sa mga bacterial infections. Ngunit tulad ng lahat ng antibiotics, dapat itong gamitin ayon sa reseta ng doktor upang maiwasan ang resistensya ng bakterya at maiwasan ang mga side effects. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panunood!